Ano nga ba ang inciting to sedition? Ito ay nangyayari kapag hinihikayat ng isang tao ang iba na maghimagsik, sumuway, o kumilos laban sa gobyerno sa paraang maaaring magdulot ng kaguluhan, karahasan, o pagkawala ng kaayusan. Sa Pilipinas, ito ay isang krimen sa ilalim ng Revised Penal Code, Artikulo 142, dahil banta ito sa kapayapaan at kaayusan ng publiko. Mga simpleng halimbawa, 1. Pagpapakalat ng pekeng balita upang mag-udyok ng pag-aaklas. Halimbawa, kung may nagsasabing may masamang balak ang gobyerno at hinihikayat ang mga tao na maghimagsik na. Ang krimeng ito ay may mabigat na parusa, kaya mahalagang maging maingat sa mga sinasabi at ikinakalat na impormasyon upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa bansa.
Like, share, and follow for more content.